Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ayan, ngayon naman po ang susumada po natin ang ating petsa ngayong June twenty-nine, twenty twenty-three at June thirty, twenty twenty-three. Ayan mga idol, sa mga subscribers natin, followers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin ito simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, ng mga sumada po natin mga ito ay mga gabay lang po sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po kung anong oras po ang mga bola po sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. At and mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada ngayong June twenty-nine. Ayan, dito tayo sa June, ayan, six, uh, twenty-nine sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga number natin ito. zero plus six is six, two plus nine is eleven, at two plus three is five. Ganyan din po sa bandang gitna. six plus eleven is seventeen. At eleven plus five is sixteen. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba, seventeen plus sixteen is thirty-three. Ayan, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong trenta y tres. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. six plus eleven plus five is twenty-two. Ayan mga idol, meron po tayong twenty-two. Yan naman po yung pangalawang numero natin. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two trenta y tres or trenta y tres twenty-two. Ayan mga idol. At pwede, dahil two digits nga po yung mga numbers natin. Ayan, two digits din po sila. Simplify din po natin bago natin yan isumada. Sa twenty-two, two plus two is yan ay four. At dito sa thirty-three, three plus three is six. Ayan, ito po yung ating isusumada ngayon, four tsaka six. Ayan, unahin po natin yung four. Kukunin muna natin ang twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin yung forty. Sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At thirteen, sumada thirteen. three, one plus three is four. Ayan mga idol. At dito naman po sa six. Ayan. Kukunin muna natin ang thirty-three. Sumada trenta y tres, three plus three is six. Pwede rin ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six, at twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, sa mga naka-encircle po natin dyan, mga number niya, dyan po tayo pipili o kukuha kung alin po yung mga numerong nagugustuhan natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga yun, kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Meron po tayo rito four, twenty-two, forty, thirty-one, thirteen, six, thirty-three, fifteen at twenty-four. Ayan, at doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin ng fifteen, fifteen, four, thirty-three, thirteen, at fifteen, twenty-two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin dito sa ating sumada ngayong June twenty-nine. Ayan. Meron po tayong fifteen four, thirty-three thirteen at fifteen twenty-two. Ayan, pwedeng pwede na rin pong matayan yung sample natin yan kung nagustuhan nyo rin po sila. Ayan, magdagdag na lang po kayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong June twenty-nine, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po. At next naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June thirty, twenty twenty-three. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito tayo sa June. Yan ay six. Ayan. At thirty sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang natin yung mga number natin ito. zero plus six is six. three plus zero is three. At two plus three is five. Ayan, ganoon din po sa bandang gitna. six plus three is nine. At three plus five is eight. Ganyan din po sa bandang baba. nine plus eight is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong seventeen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. six plus three plus five is fourteen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong fourteen. At pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. fourteen, seventeen o kaya naman ay seventeen, fourteen. Ayan mga idol, at dahil two digits din po yung mga numbers natin, simplify din natin yan bago natin sila isumada. Para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito sa fourteen, one plus four, ay five. At dito sa seventeen, one plus seven, yan ay eight. Ayan, yan po yung ating susumada ngayon. five tsaka eight.
Ayan mga idol, unahin natin ang five. Kukunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Ayan, pwede rin yung thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. At dito naman po sa eight, ayan, kunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin ang thirty-five. Sumada thirty-five, three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan naman po yung mga pwede po natin mga pagpilian ng mga numero. Ayan, meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, eight, seventeen, thirty-five at twenty-six. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers na yan. Pipili lang tayo kung ano po yung mga korsonada po nating mga numero. At para naman din sa ating sample, ayan, kinuha naman natin ang thirty-five, thirty-five, fourteen, uh, eight, eight, twenty-three, then seventeen, seventeen, five. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample nating nakuha dito po sa ating sumada ngayong June thirty. Meron tayong thirty-five, fourteen, eight, twenty-three at seventeen, five. Ayan, pwede, pwede rin po natin makuha o matayan itong mga sample natin yan kung okay lang din po sa atin. Ayan, kung nagustuhan niyo rin po yung mga sample natin nakuha dito, mga kombinasyon, pwede, pwede rin po matayan itong mga to. Pwede kayo magdagdag o kaya dito pumili sa taas, kaya na pong bahala kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong June twenty-nine at June thirty, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.